Putis na boy. Hotdog na nga lang marasa, nahulog pa.
In model.
<laughs> Day one ng pagbebenta dito sa A B E hanggang makagraduate.
Sus la.
Tol, maganda pa yung ano ko, yung kahiga-higa ko sa bahay tapos nag-message ka sa akin, nandito ka na. Mabalik ka mo.
Ito, may mineral na kami. Sis, oh.
May pa na akong bundle.
Ah.
<laughs>
Uy, di naman kayo mga minor na ba? Wala kayong mga boyfriend. Double purpose yan.
Sunod, magbebenta tayo dito ng yosi, tol.
Ito, meron kami mga cheesecake, cheesecake, Fudgee Barr.
Pagdaan dito, pagdaan dito ni Ma'am Jen, ba't, ba't amoy, ano dito? Ba amoy usok?
Usok, ba't kami usok?
Usok ng sigarilyo.
Ate, kung magbenta kami ng ano, ng hotdog sandwich tapos egg sandwich, bibili kayo?
Kung napkin daw, te.
Yung, oo, ate, kung mag-napkin, kung magpatago lang, bibili kayo? Oh, sa, sa inyo, malamang.
<laughs>
Like, ano, ano mga brand na ginagamit niyo?
Ha?
Anong brand?
Iba-iba man kasi ito.
Oo nga.
Ikuha yung Modest.
Whisper.
Ayaw Whisper dili na, na ano
Anong, ano?
Sister.
Mas damo nagamit ito kuan.
Charming na Modest. Ano yung ginagamit?
Sister ano?
Oo, sa Mister
Sister? An anong, anong, di ba may mga tawag-tawag pa yan? Purple, yun, ano pa?
Oo. Amot ka sa mga barato. Modest, Whisper, nan. Oh, ayun, Whisper.
Modest.
Modest, Sister, na Charming. Barato ito ako Charming.
Sister, Charmy, Modest.
Amo na, ayun na, diba?
Tat- Tatlo, tatlo lang, tatlo.
Oo.
Tapos,
Ayun, Whisper, at din na
Anong by piece, by
May papi ko.
by piece or by
By piece na, ay,
tapos boy, tapos boy, sukot pagod nga mapal ka di mga bayot.
by, by. Sige bro, bounce na ako. Para mo na magbenta dito ha.
Oo. Waray, waray pagod ang presyo, ma, nga di kita magsusulat ng presyo. Mapay kasi ito, kumuha kita yun, ano ba yan? Passion ba niya't editing boy?
Oo.
Ngan videography.
Ako rin cellphone ni
R T R Vlogs.
Tabok.
Muri nga di sumay boy, ano?
Bakit? Tignan natin kung baga budget mo.
Boy, ikaw, ikaw naman kapot boy.
Ikaw ka lang.
Ha? May video ko ikaw?
Ano?
May ano nga di?
Sila boy. Balik mo.
Neneng B?
Puto, ay, ay, evening na naman. Neneng. Oh, Neneng B nila boy. Neneng B.
<laughs> Siomai plus Java rice. Sawa naman, miyakan boy. Siomai plus Java rice.
So nga Java.
Oh.
Pag thirty-five lang eh, tag fifty tayo. <laughs>
Nagkwarta ka boy.
Sabi sa'yo, sa'yo lang muna eh.
Ano
Sa'yo lang muna. Ikaw, ah.
Imo drinks, imo drinks.
Pare, nagkwarta nga ni. Kung may dadala ako, makatag, makuha na ka na. Bisa na akong pat eighty percent, yung mga twenty percent bayad gastos. Kung may dala ako. Parang magdarang kwarta na. Puto boom boom.
Ano tiya di?
Kano tiya? Ubi.
Ano tiya di?
Original ito, ano, uh, Manila.
Ano tiya di?
Man, puto boom boom. Man. fifty. Mga taga-Waray, dire ko dito na nangingilala. Ah, Manila sila, so November na, September.
Eh, palitan natin Neneng B. Madua.
Post ko lang na ba ya?
Treat ya boy, ah, naka-landscape.
Sudah.
Makuha niya si Mahawol kasi so dito.
Kaya niya natin mag-isa lang. Ganyan, boy. Ganyan. Kaya dapat mag-isa. Sa atin, maliit lang ang business natin, hindi mo pa kaya mag-isa magtinda. Kung kanina, ako na lang ko ng mga presyo kanina, damo ba na mababaligya? Hindi ba kung maraming presyo?
Diyos, kay kay no waray, may damo waray gimpapalit tungod waray pa presyo.
Diri. Ang mga ni, dire-diretso na diretso kay, di ko maraming mga presyo. Ginyak na ko lang, sige, barato lang na yan, kay opening pa man lamon. <laughs> Opening pa man lang namon.
Naka-video na daw.
Oo.
Yo, lugi-lugi ang boy kay sixteen an puhunan.
<laughs> Amo nga ni.
Tas dose nim Piatos gin imod ka dito bira.
<laughs> Amo nga tulo pa kan.
Kita na Rio, dose na dito, twenty na tindahan. Sige. Umano ra boy, umano.
<laughs> Oo.
Puro babae.
Oo. Mga tourism. <laughs>
Yeah, kita na kita na lugi mo yung business.
Upat na lumanlad to. Upat.
Mabili pan Mister Chips po so kanina. Ay, ang Mister Chips na di.
Ito ba, yun mo pag first day, yung pag ano na yung aga ba, pag pre-prepare nimo, iupot nimo na tinda boy.
Ate, magpareho la ba yun iti nga Neneng bingan ni nga buy one take one?
Yung, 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 yung,
Oo.
<laughs> Nang ba, nagbasol. <laughs>
Mag-iba.
Buy one take one, diri tiya damot siya.
Ano yun, bida man cheese, amo man ang tender dito Manila, damo cheese, di ba?
Oh. Ito na naton Neneng B.
Kaabot na siya sa Tacloban.
Wala wala ko makag-vlog kanina, boy, kay magusala ako.
Di ba? Ano kuan ba?
Imagine na na gud makapot kan cellphone, maiyap kan sukli.
Hindi ba may stand man ito ng ano? Yung holder ng camera.
Boy, kapti boy. Init, ano man lutin niya?
Hungarian.
Hungarian tag.
ninety lot ano sa? May dala silopin kamot.
May da kami salo.
Pick up talaga ni bro. Di kita. Di kita mapasok. Di kita mapasok, boy.
Matu kita boy.
Ay.
Iyo. Potis na boy. Hotdog na nga lang marasa, nahulog pa.
In mode.
<laughs> Yawas.
Bad trip.
Kita daw, what the fuck.
Bawo kasi yung kanan nila.
So ngadto ngadto kami pumalitin ito ngadto nga boot. Nga ambot ito nga era boot. What the fuck. Amo na nga lang akong ginaabangan no hotdog.
Kung may ko man lang itatry nga may I B boy. Kaya nala.
Nau nahulog pa.
Pansin ko ba yun, classmate ni kawan, ni Rarin, sino sa babae. Nakakasa akong boy.
Kaya
Kita na ko na post ko na Instagram boy, heart niya boy. <laughs> Tapos siya pa nag, ano ba, request ano ba? Nagto na ko ano, Instagram. Manalteya nga nan nga lang boy.
an medyo matambok.
Oh, ang sabi yun.
Awad to. Ah, hays.
Ako tayo try boy ko ano kayo.
Fucking disappointed.
Pero mo sige, sige, taas. Tapos baka
I-try God boy. Habang ada pa.
tsaka na. Maray ko plano pa. Pare ko pan pantay boy, pantay talaga na pamana body.
Ulo boy. <laughs> Oh, kita daw, hotdog lang niya kinaon. Hot hotdog na lalagin marasa na yan, nahulog pa.
Yung ba, bahaw.
Bahaw na yati kang tinapay, matiga.
Bahaw. Bahaw.
Banti ka nga, ref. Mari naman lapas oh. Mga fifty.
Tama na yung boy ng bundle bro. fifty yung malamig na ano na.
Yo, wala.
Magan itaas sila taga tagdana na pero ano lang yago T I.
Masulit pa boy kung nagsumay kita, busog pa kita.
Ito mo gud.
Ano boy, sumay kita boy?
Pero kapta. Ano lang drinks na lang gud. Tumawa na.
Tara, drinks kita. Puta nga.
Dito lang ako.
Di. An Schweppes boy, bit mo to.
Ha?
Schweppes.
Ano ano siya?
An lata nga ni nakadan inkan. Marasa ka ta.
Oo, ano ba na nainom kan kuan, panitan kuan.
Limoncito.
Limoncito.
Kaya mo tiya.
Amo bulangan niya bro, paglukso.
T V ko niya Daniel Manaog niya. <laughs> Drop gud niya. Ano yung mga ma pinadayon ko mga mga skateboard ba? Bisan ni Nino boy, umunda man yung pag-eskwela kaya mo niya ginuna. Di ba kasabay tanim kuya?
Pero bagan balik lagi pa pag-eskwela. No?
At least ano niya passion ba? Ada nag ada lagi pa iya. Kaya ito eskwelahan, ada man lang eskwelahan.
Yeah.
<laughs> Ano niya?
Graduate na untay ah.
Paano mo na ito? Pare mo pa una graduate bro. Kahit pag-graduate di mo, wala ka malagat sa lapiton.
Pero kay bagang babalik-balik lagod eh, imbis na tibway ba.
Kasi siguro din niya kaya ba pagsabay ba ang fashion tapos ang ano ba? Ang tawag ito fashion tapos ang degree.
Same man lang ito. Bisan pa doon na yun, ati Ken Andrea Brillantes sa taksapit. Ani Francine Diaz.
Go, magjijil ka lang, magjijil ka lang, basta ora niya mo. <laughs>
Amo na yung taknabutang, promise. Siguro ta, adi di di Andrea, adi.
Eh, natural, ito.
So, ano ko? Oh.
Pero direct ba kan, di ka makakaya ka na, di mo ipapagambog na, adi gano.
Mapo, ma, ma-picture ako, ngan ma-post ako Facebook. Pero di rin na yun, uy, kaupod ko Andrea Brillantes, kaupod ko Andrea Brillantes. Bali man. Nakita ko naman nga niya personal, bagan normal man niya nga babae. May pinagkaiba, may kwarta laya. May atensyon laya, pero babae is babae lagi, boy.
Amo lagi sa Andrew Tate boy, lalak, tawo lera.
Bisan pataan na babae, babae lagi ito, boy. Same lang. Kung magbaktas kami sa kalsada, nga may gusto, mga, man ko namon, man kidnap. Di man niyat makikigpuniti para ako niya ako man. So kaya naman niyat magiging baga niga under ko tak sarili.
Dire, go ko, rek magyaka ng sagot ba ito. Nako na,
Di, amo amo talaga ito kay kay it kamo kasi bagan na pag nabati ka mo artista artista bagan nafe-feel niyo nga mas above eh, above ra iyo. Yo, bisan ni Andrea Brillantes kaupod ko man eh, tapos nagbabaktas kami.
oh.
May da gusto kumidnap pa amon, hiyat hiyat magiging sundukay. <laughs> Ori ako.
Is nga kan Andrew Tate, ba ano mo na yo, lipay-lipay nga dito boy. Dire ito baga ano, na mapal na ka ba, na overwhelm na ka ba? Like that. Na overwhelm.
Yos. Ni Daniel Padilla kumada metro. Madan K F C. Harani na lang ito kabaktas sa amon bale, gumawas ba ako para makita iyo.
Natural, bisan ako di makadto. Yun eh.
Bukan, waray man.
Labot lang kumbaga pankot an talaga kung kumada di kung talos.
Kumadi Andrea Brillantes boy, pero ang rason kung kaya kumadi para makita ang Silent Sanctuary.
Hmm?
Di iyo.
Kumadi nga diri para kami kasi.
Lagi. Eh di ba kung na, na, nalalaki ba pag nakakaistorya ba rin, mahusay ba na ba? Bukan nag-iiba ba tera pang giyos ba? Maram kayo ito. Tapos may ito nga, nag-iiba tera tono tera boses, baga nag-iiba tera, nag-iiba ba tera giyos ba? Baga ba mga yatot nga nakakita pa lang pagkaon?